Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sir, tungkol po doon sa ipinapanukala sa Kamara na itigil na yung pagre-require sa mga senior citizen na magdala ng mga purchase booklet. Ano po ba ang stand ninyo dito?
Ah, Abala lang sa ating mga senior citizen.
Mm.
Alam niyo na, kung minsan senior moment, nalilimutan.
Mm.
Ngayon, pagdating sa establishment, sa tindahan, ayaw naman bigyan ng discount dahil walang dalang booklet.
Mm.
So, tatanggalin na po natin yan. Kasi una-una po, ang liit lang naman ng diskwento. 65 pesos weekly. Limita.
Gulay, karne sa mga supermarket po yung
Hindi po lahat eh. Hindi lahat eh sakop eh.
Aha.
Pero meron listahan, yung basic necessities at prime commodities, yun lamang.
Opo.
Eh, kailangan po kasi sa gamot eh, una-una, may doctor's prescription at saka yung reseta, hindi ba nakapangalan doon sa senior citizen.
Oo.
At pinoprotektahan din naman natin yung mga tindahan, mga botika.
Opo.
Kasi kung minsan naaabuso naman po kahit hindi senior citizen, ay nanghihingi ng discount.
Mm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!